So malapit na tayo rito sa U-Pol, I-Pol. Yan. Dito lang to sa 76 Avenue. Yan. Kakaliwa tayo rito para ma-access natin yan. Hindi ko alam kung saan yung kanyang entrance. I think nandito yung entrance niya eh. So ito yung entrance natin. Andun. Andun yung entrance niya. So ayun guys, yung papasukin natin na maraming sasakyan dyan. So dyan tayo magpipick up ng pyesa. Marami din pumupunta, no? So sa hindi man nakakaalam dito sa Edmonton, maraming parts dito pala na pwedeng pagkuha ng pyesa. Late na nga ako eh. So maganda rin ang parking lot niya. Tapos krinos ako nitong sasakyan na yan, no? Ayan. So nandito na tayo. So ayan, bumibili rin sila ng sasakyan na ano, bakit ko ba napindot yun? <laughs> Bumibili rin sila ng sasakyan na hindi umaandar, saka umaandar. So nandito na tayo. Ayan. Then tanggalin natin yung shade natin kasi baka maiwanan natin dyan sa pagkukunan natin ng parts, sayang. Ayan. Kinuha ko na yung tools natin. And then pumili lang ako ng tools na gagamitin natin kasi mabigat magdala ng mga toolbox dun eh. So dinala ko lang importante, martilyo, tapos yung ating wrench, tapos yung sukat lang nung gagamitin natin. So hindi ko alam kung may bayad dito kuha. Siyempre hindi ako ano rito, hindi ako member, so may membership pa ito. So pag hindi ko kaya, pag kung available yung pyesa na yon, then it's good. Pag hindi naman, de problema natin malaki kasi wala tayong pagkukuha na ng pyesa, malayo na yung kasunod dito eh. Or doon sa Carbasier, eh umulan pa man din. It's either na maputik. So ito yung kanilang entrance. Yan. So papasok tayo. Marami ding mga ano, ayan, mga gulong. Ang dami mga gulong. So, galing Lincoln. So pwede ito sa ating, oh, 329. Wow.
Itong isa, Michelin. 215. Daming gulong din dito. So ayun pa sa loob. So may mga tire sila. So magandang ano. So yan, kung gusto niyo bumili ng gulong. Maraming gulong rito for sale. 314 high pull, U pull. Ano itong isa? So yan. So exit pala. So nandito tayo sa entrance. Yan. Ayan. So pasok tayo rito. Hanapin natin siya. So ngayon, mayroon siyang binigay sa akin ito, yung inventory niya. Yan. So importante yan para mabilis nating makita, no? Ayan. So 11 row tsaka 8. So malalapit lang siya. So parang kagaya rin ito nung pinuntahan natin. Ang daming mga sasakyan, no? So hahanapin natin yung row na yon. So row number 11, hahanapin nyo natin yon para kunin natin yung parts na dapat makuha natin. Daming sasakyan, no? Grabe. So yan. So yun lang ang ating ano rito. 3, 1, 2, 3, 4, 5. So nasa row number 11 siya. So dito tayo sa side na to. Ayan yung side na yan. Nakikita nyo. Ang ganda, no? Samahan nyo ako guys. Yan. Maraming ano, ayan, mga sasakyan. Yung ating junkyard dito. 7. So ang kailangan ko lang is ano, ito. Ito na ito, hindi. So 8. So meron dito sa number 8. So kung yung 2006 is available, so nasa row number 11. Kukunin ko na yung 2006 para medyo ano, medyo ano ba? Ano yung edad. So ito 206. Yay. So ito guys yung ating kailangan. Ay, tinanggal na. Ang kailangan ko kasi ito eh. Oh. Yan. Diba? Ang kailangan ko is yung caliper. Yan. Importante. Ito. So ito ang tatanggalin ko.
Kasi yung akin, hindi na nagaganito eh. So, problema siya. Ay, hindi ko rin alam kung kasi, ay, pwede pa to. So, yan. Yun ang aking. Kaya tatanggalin natin. So, titingin din tayo ng mga pyesa na pwedeng mapipiyesa dito. Diba? Dami oh. So, ganun lang. So, parehas din kami. Ha. Ano ba ang ano ko rito? Bangga to eh. Sayang. So, hindi ko alam kung ano nangyari dito. CVT sira na rin. So, iikot muna tayo kasi itong pyesa na to ay ang pangit na rin ang itsura eh. So, meron tayong titingnan yung number 8, 2006 din. So, hindi, mamaya balikan natin yan pag wala tayong makita. So, yan. 2008. So, yun. Balik tayo sa 8. And then, para ano, tingnan natin yung isang Nissan Murano din dito. Ayan. Ano ba to? 8. Ayan. Sabi niya meron dito. Ayun. Ito guys, oh, Honda. Nandito rin. Talagang kalas-kalas na rito eh. So mayroon akong gustong kunin eh. Ito yung sa ano eh. Ang problema rin kasi ito minsan, hindi na nagla-lock yung sa akin. So maraming pinagkahoy dito. Matibay itong sasakyan na to. Actually, ang problema lang, ano, ay marami ring ano. Ano nangyari? So ito guys, oh, natanggal na. Diba? Ang kailangan ko yung driver side eh. Ang wala na yun nandito eh. Palagi nawawala yun eh. So ang kailangan natin ay buong ganito eh. Buong caliper. Yan, so natanggal na yan.
So, babaklasin natin. <laughs> Yun lang guys ang problema, di ba, pag ano. So, tingin pa tayo ng iba, maayos-ayos. Okay? Yan, puro kalawang na tayo. Pati yung ating GoPro, puro kalawang. Magkakaroon ng kalawang to rito. So, ayan, tinanggal yung upuan din dito. Ano pa ba? Ay, yung buong makina, oh, inalis. So, ano pa ba ang nandito? So, titingnan muna natin lahat ng option. 2004 black, number 10. So, yun. Number 10, punta tayo. So, natingnan na natin to. Ang dami, nagkalat lang dito eh. Kung nasa atin to, kaya pa talagang ayusin eh. Ang mahal kasi ng labor dito. Kaya tinatapon na lang to rito. So, ngayon, mangunguha na naman tayo. Ayan, oh. Diba? Nasaan na yung number 10? Nandito. Yung itim, ito. Oh. Ay, grabe, oh. Oh. Hinuis nila, oh. Kala mo tinanggal, transmission. Transmission lang ang tinanggal nito. Oh. Kasi ang CVT kasi, mabilis ano, masira yung transmission niya. Kaya ito, wala, tinanggal yung transmission nito. Ayan, oh. Diba? Oh, maganda pa. Hindi ko alam kung ilan yung mileage nito eh. Diba? Hindi ko alam yung mileage. Ay, ito ang gusto ko. Ito. Wala pa siyang ano, oh. Wala pang tagas, pero may nag-alis din nandito. Ganon din ang ginawa ko eh. Tapos yung radiator. Yun ang malimit masira. Ay, ang kapal pa ng mga brakes, oh. Ayan, oh. So, ayun guys. Grabe, no? Pag nasa atin to, talagang kinatay-katay na. So, ano nangyari dito? Wala rin brake na. So, <laughs> di, naalis na rin yung ano, brake. Ano pa ba? Yan. Naalis na yung brake. Ano pa ba mga inalis? Yan, marami.
Magandang balikan to kasi itong wheel bearing na to eh kung may problema yung sa akin. Diba? So wala guys. Kinuha na yan kasi maganda pa yung ano niyan. Maganda pa yung... So ano pa ba yun nandito? Hanapin natin. Yung 2003 35. Maganda-ganda lang ang itsura eh. Kukunin natin. Pangit kasi. So 31, 30, 35. So pag wala, babalikan na lang natin yan. Nasaan na yung 35? 31, 32, 33, 34, 35, 34. So hanapin natin. Hirap maghanap. 34, 35. So nandito sa area niya. 2004, 2003. Grabe, dami no. So nandito lang sa side. Ayun. Kita ko na. Ito yung 2003. Wala, ito tulas-tulas na rin. Mukhang mas malala ito. So kailangan natin ay ito. Problema, puro kalawang na rin. No? Para matanggal yan. So uunahin natin. Lagyan na natin ng WD-40 guys. No, ito okay pa siguro. Okay pa siguro to eh. Ayusin ko lang. So yan. Ayos. Tagal na rin eh. Tapos ang problema ko pa, titingnan ko. May tagas na ba to? Yung ito niya rin, oh, maganda pa. Ewan ko lang kung may tagas yan. Magandang kuhain sana eh. Itong aking ano, wheel bearing. Ito-try ko rin na ano yung wheel bearing. So pinaano muna natin, in-applyan muna natin ng WD-40 para malambot-lambot natin <laughs> tanggalin yan. Malobat na rin ako. Pag nalobat to, wala na.
Mabuti lang malambot siya. Kailangan ko ng 19 na close wrench. Hindi ko alam kung paano ko makukuha yun. Ay, nako. So, kailangan ko ng isang buo eh. So, yan na guys. Tanggal na natin. Ah, my goodness. So, ayan na guys yung ating caliper, no? Ito na yung brake caliper natin. Natanggal na natin. So, ayan na siya. So, at least paano nakuha na natin. So, ayan guys, hanggang dito na yung aking vlog. Salamat sa pagsama. And then, update ko kayo kung naayos natin yung ating sasakyan. So, thank you for watching. Please like and share. So yun guys, nabayaran na natin. And then, alam nyo kung magkano. $11.99. So, mura lang siya. So, akala ko abutin siya ng $30 yung brake caliper eh. So, ayun lang. So, ikaw lang magbabaklas. So, ayun guys. Sa next week ko na ikakabit to kasi pagod na rin ako. So, yun. Sobrang init ngayon. So, pawis-pawis tayo roon. At saka, hindi ko alam, nagugutom ako. So, ating worth it naman yung ating pagbaklas ng pyesa kasi mura lang siya. And then, kaysa sa bago, kasi mahal kasi ang bago nito eh. Nasa $5,200 yung bagong caliper. Kaya, it's good time din na kahit use lang yung gamitin natin is worth it naman. Kasi hindi naman actually nasisira kaagad to eh. So hanggang dito na lang yung aking vlog guys. Maraming salamat sa pagsama sa aking pagtanggal ng pyesa doon sa I-Fall, U-Fall. So hanggang dito na lang. Salamat sa pag-share, like, and follow na rin para updated tayo sa Buhay Canada. Bye for now.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.